Mga kamundo, kung gusto nyo ng mas exclusive at mas sulit na experience, join na kayo sa membership ko. Kapag naging member kayo, ito ang mga perks na para lang talaga sa inyo. Una, advance screening ng mga kwento bago pa i-public. Ibig sabihin, kayo ang unang makakarinig at makakapanood nito. Pangalawa, may special shout-out on air. At kung may gusto kayong ipaabot na short message o pagbati, babasahin ko mismo para lang sa inyo. Meron ding personalized badges at emojis na kayo lang ang makakagamit sa comment section para talagang stand out ang bawat comment ninyo. At syempre, access sa mga old stories ko na uncut version. Lahat ng yan ay nakasave sa isang drive at members lang ang makaka-access. Email nyo lang ang kailangan and voila! Full experience ng mga only members na stories. Bonus pa, masasaksihan nyo ang behind-the-scenes recordings, yung mga bloopers, bulol moments, at paano talaga nabubuo ang bawat kwento ni Kuya Dax. At last but not the least, kapag lumaki na ang channel ko, kayo, oo kayo, mga loyal members, ang unang maaambunan ng biyaya. Kaya kung solid supporter ka ni Kuya Dax at kung gusto mong maging parte ng pamilya natin, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. I-click nyo na ang join button at mag-enjoy sa exclusive perks ng pagiging member.